Isang mapagpalang araw na naman muli sa inyo at sa video na ito ay umpisahan na natin ang kulungan project natin. Nagre-ready na nga tayo para punta na tayo sa kulungan ng ating mga manok. Kumuha na rin tayo ng tubig na babaunin natin. Siyempre napaka-importante ng tubig kapag nagtatrabaho tayo. Naglalakad na nga tayo papunta sa ating kulungan ng mga manok at ito nga yung mga tanim ng aking tito na mais. At dito naman sa kabila ay yung tanim ng aking ninang na mga palay. Sobrang lamig nga pala dito lalo na pag madaling araw at kahit na ganito ng may sikat ng araw, ang lamig pa rin ng hangin. Papansin nyo, dry na dry ang ating mukha. Bilisan na lang nga natin para marami tayong magawa. Pagkadating at pagkadating nga natin dito sa kulungan ng ating mga manok ay nag-umpisa na tayong magputol at maghiwa ng kawayan na gagamitin natin. Itong mga kawayan nga pala na ito na ginagamit natin ay hiningi ko sa aking tito. Para di kayo ma-confuse, siya rin yung tinatawag kong papa, kapatid siya ng aking mama. Siya yung nagpaaral sa akin at sa kanila rin itong lupa kung saan ako gumagawa ng kulungan. Natapos na nga natin biyakin yung mga kawayan na gagamitin natin at ready na ito para sa ating kulungan project number one. Ito nga pala yung mga iniipon kong plastic bottle para dito sa ating mini hydroponic. So nagtatanim tayo dito ng lettuce gamit lang ang mga recycled materials. Sa next video natin, explain natin kung bakit ganito kalalaki yung lettuce natin o kahaba. Kung mapapansin nyo nga sa baba ay meron din tayong tanim na dinirekta na lang natin sa lupa. Pagkatapos nga nyan ay binuhat na natin itong mga kawayan na hiniwa natin. At ilalagay na natin yan kung saan tayo gagawa ng kulungan. Habang sineset up nga natin tong camera natin, eh pasilip-silip pa tong manok na to. Parang gusto din ata mag-vlog. Nailagay na nga natin dito yung gagamitin natin. Namili na nga tayo dito ng pako na gagamitin natin. Ito muna ang mga gagamitin natin para hindi naman sayang. Kesa bumili tayo ng bago, eh gamitin na natin itong pwede pa. Patapos na nga tayo sa isang side. O, diba? Ang bilis. Hindi, bago kasi natin to vinideo, eh nag-umpisa na tayong gumawa. Hindi lang natin siya naumpisahan na i-video. Kaya ngayon itong side na to, patapos na siya. Na full storage kasi yung cellphone na gamit natin. Kaya nag-delete pa ako ng ibang mga pictures at video para lamang makapag-edit at makapag-video ulit. Hindi kasi ganun kalakihan yung storage ng cellphone na gamit natin at hindi rin ganun kaganda ang quality ng camera. Kaya pasensya na kayo guys kung minsan eh medyo blurred at magalaw yung video. Natapos na nga itong isang side at ito na nga yung kinalabasan. Medyo pulido naman siya at mukhang hindi naman na makakalabas dito yung mga inahin natin. Pagkatapos nga ng sa kabila ay umpisa na rin natin itong side. Gumamit pala tayo dito ng bayog na siyang pagkakapitan ng kawayan na ilalagay natin. Inumpisa na nga rin natin itong ipako para maumpisa na rin natin na malagyan ng kawayan. Pagkatapos at pagkatapos nga nating ipako ay kinuha na natin itong mga kawayan na ilalagay natin dito sa side na ito. Malapit na nating matapos itong bandang baba ng ginagawa natin. At ito na nga yung itsura ng bandang baba ng ginagawa natin.
Inumpisa na rin natin itong bandang taas para matapos na. At ito na nga yung kinalabasan. So ito yung isang side na ginawa natin ngayon. So ito nga yung uh, unang kwarto ng paglalagyan natin ng mga alaga nating manok. So itong lugar na to o itong kwarto na to ay para sa mga manok na pang-itlog or yung mga pang-egg production natin. Pero merong isang manok dito na naglilimlim, so hinahayaan muna natin siya hanggang makapisa. Ito muna ang may ibabahagi ko sa video na ito. Sa susunod nating video ay gagawin naman natin yung pintuan ng ating kulungan. Maraming salamat sa panonood at patuloy sana kayong sumuporta sa ating channel. Mag-ingat tayo palagi at isang mapagpalang araw muli sa inyo.